Alam niyo po, sa halip maghanap ng maghanap sa pamilya, ikaw muna magbigay. Minsan hanap tayo ng hanap ng pagmamahal mula sa ating pamilya, pero tayo mismo hindi pala ito na ibibigay. Minsan hanap tayo ng hanap ng pangunawa sa ating pamilya, pero tayo mismo hindi pala natin na ibibigay yung pangunawa sa pamilya natin. Minsan hanap tayo ng hanap ng panahon sa ating pamilya, pero tayo pala mismo hindi na ibibigay yung tamang panahon sa pamilya natin. Ang resulta, yung akala mo ikaw lang nasasaktan, pero ang totoo, pati ikaw pala nakakapanakit. Yung akala mo, ikaw lang naghahanap, pero ang totoo, ikaw rin pala ay hinahanapan. Yung akala mo, ikaw lang yung binigo, pero ang totoo, ikaw rin pala ay bumibigo ng kapamilya mo. Kaya nga yung paghahanap ng paghahanap sa pamilya na ikaw mismo hindi mo naman naibibigay, sinasaktan nyo lang ang isa't isa. Yung paghahanap ng paghahanap sa pamilya na ikaw mismo hindi mo naibibigay, inilalayo nyo lang sa isa't isa ang inyong sarili. At yung paghahanap ng paghahanap sa pamilya na ikaw mismo hindi mo naibibigay, napapag-isipan nyo lang ang isa't isa.